Hello mga idol. Ah, ito po yung ginawa namin ano, forma. Ah, natapos na siya oh. Ito na yun. Ganito lang yung style. Puro sinturon na sa baba, saka sa taas, gitna, saka sa pinakataas. Yun lang ang gagawin sa forma. Yan, tapos na yan. Bubuhusan na lang yan.
Kaya pwede tanggalin to?
Ito may tayo tayo. Ay. Gagawin sa taas. Ako na, ayun na. Oh, tapos na, tapos na.